Hello guys, good morning. Morning po. Kamusta kayo? Maulan na umaga. Grooving muna tayo. Ya, maulan. Katitila lang ng ulan guys. Katitila lang ng ulan guys. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Masarap pa sana matulog. Awit na lang tayong tulog sa bahay. Maaga pa yung construction. Hmm. Maaga pa sila ng umpisa. Sarap nga naman magtrabaho pag ganyan. Malamig-lamig. Hindi masyadong mainit. Yan. Maaga pa sila, ayun oh. Hmm. Sipag ng ating bayani, mga construction. Ayun guys oh. Maaga pa sila. Start na, ayun oh. Start na sila magtrabaho. Good morning, good morning. Ayun po.
Sometime when mm, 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 mm. Patayin natin yung ilaw. I'm gonna be with you. Mm, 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 mm. Ayan. Gawin natin five minutes. Blue eyes. Ang langit. Sama ang panahon guys, magdala kayo ng payong. Wala nga akong dalang payong eh. <laughs> Sama daw ang panahon, wala naman akong payong. Kumakidlat na. Mm, balik tayo sa guardhouse kay maambon. Hello guys, good morning. Good morning guys. Jogging muna tayo. Jogging muna tayo guys. Hello guys, good morning. Love you guys. Maraming salamat sa inyo lahat. Mahal ko kayo. Mga viewers, followers. Ayan. Thank you, thank you. Thank you so much. Ayan. Umaga na. Thank you for watching. Bye-bye.